Des Voeux Central. Dito sa kanto at street na ito, dito madalas makikita ang ating mga kababayan kung saan makikita mo pong nagpapak sila at ito yung mga boxes na balikbayan box na pinapadala nila sa ating bansa para sa kanilang mga mahal sa buhay, lalong-lalo na sa pagsapit ng Pasko. Guys, kinuhanan ko ang video na to dahil gusto kong ipakita na hindi po madali ang magpadala para sa mga minamahal natin sa Pilipinas. Napakabigat, napakainit, at dugo at pawis ang ibinubuhos ng mga kababayan natin para makapagpadala ng kanilang boxes para sa kanilang minamahal sa Pilipinas. Ngayon ay buwan ng Nobyembre, marami ang mga domestic helpers ang naghahabol ngayon ng pagpapadala sa kanilang pamilya para sa pagbungad ng Pasko. Alam nyo guys, nakakalungkot paminsan dahil may mga boxes po na binubuksan ng ating mga kababayan pagdating sa Pilipinas. So nakakalungkot minsan dahil nawawala po yung mga pinapadala. Hindi rin po maganda sa pakiramdam namin na lahat ng pagbabaguran namin is mawawala lamang ito. So ngayong araw is pupunta ako sa Central. Dinala ko po na po lahat ng aking ipapak para dun po ako magpack at makita po ninyo yung sitwasyon ng mga kababayan natin na kung ano yung talagang nangyayari kapag sila po ay nagpapadala ng mga balikbayan boxes.
Hey guys, so for today, magbabox ako sa Central. It's instant packing, guys. So ito yung instant packing, guys, is yung ipack mo mismo dun sa Central at hindi pinipick up sa bahay. So ginawa ko is kinarga ko lahat dito sa luggage. So nag-aabang ako ngayon ng bus at ipupunta ko sa Central. So tingnan natin guys, tingnan nyo kung gaano kahirap ang mag-box. Kaya pahalagaan yung mga binabox, ay yung mga natatanggap ninyong bus. So ito yung luggage, nilagay ko lahat ng stuff dyan at nag-aabang ako ng bus. And mamaya papakita ko guys yung sitwasyon sa Central, kung ano yung kalagayan doon sa mga nagbo-box. Okay, see you there! Ayan, so wala pa yung bus number 13 and ang laman nga pala ng aking ibabox is mga damit, yung mga naipon kong damit-damit, sapatos, may mga luma, may mga bago, pagkain na konti, and maliit lang to guys. Ayan, para sa Christmas ng aking mga anak. Ayan, so meron pa siguro akong 9 minutes na aantayin sa bus. And yan.
So guys, andito na po ako sa Central. So dito naman sa tindahan na ito is maraming mga tsokolate. So ngayong Pasko, dahil bubungad na po ang Kapaskuhan, is naglalabasan na ang mga iba't ibang klase ng tsokolate na kung saan mura ang mga tsokolate dito guys. So namili naman ako ng konting tsokolate para sa aking anak. Ang kanto na ito pala guys ay tinatawag na Liyuan Street na kung saan tinatawag din itong mini Divisoria ng Hong Kong. Sa oras na ito guys is pasado alas 10 na ako nakarating dito sa Central Des Voeux Road, dito sa Chater Road.
At sa lugar na ito is makikita ninyo yung mga iba't ibang klase ng mga nagtitinda ng mga box kung saan maaari po kayong magpadala ng balikbayan boxes sa Pilipinas. So, ganito po yung sitwasyon kung instant packing ang iba box na balikbayan boxes na ipapadala sa Pilipinas. Instant packing ay ibig sabihin dito mismo sa lugar nila ang pagpapak. At ang isang klase naman ng pagpapak ay ang pick-up box na kung saan sila na mismo ang magpipick up sa iyong box kung allowed kang magpack sa bahay ng amo mo. Sila na ang magpipick up sa iyong box kung saan ka nakatira. Kagandahan nga lang guys, ang instant packing ay meron kang discount kung ka mismo sa place magpapak ng balikbayan boxes. Kung sa bahay ng amo magpapak, wala pong discount. Kaya lang sila na po ang kukuha ng iyong box mismo sa bahay ng amo. Ngunit may mga domestic helper na hindi pinapayagan ng mga amo na dun sila sa loob ng bahay ang magpack. Kaya naman guys, lahat ng mga naiipon ay dinadala lahat dito sa central upang ipax at hindi rin kaya ng iisang tao lamang. Kailangan may kasama ka. Hindi lang yan guys, may mga gamit din na nawawala. Siyempre guys, sa kabisihan ng mga domestic helper dito na nagpapak ng balikbayan boxes is hindi na nila namamalayan ng mga dumadaang mga foreigners, yung mga dayuhan na nakatingin sa kanila. Dahil syempre, ang Pilipinas ay hindi naman kabilang sa mga progressive countries na kagaya ng Hong Kong. Kaya kahit mababa ang tingin ng mga dayuhan sa mga Pilipino ay sige pa rin, sila pa rin ay nagsisikap para sa kanilang pamilya at maibigay lahat ng pangangailangan. At heto nga guys, inihanda na ni Manong ang aking box na kung saan ilalagay ko dito yung mga laman ng aking ipapadala.
Ito pala yung box ko, prepare ko na.
So sa bandang oras na ito guys is halos tanghaling tapat na. So napakainit and then gugutumin ka talaga. So itong ang size na kinuha ko is half box lang siya. At heto nga lang naman ang mga bagay na ilalagay ko sa aking box. At sa oras na ito is ramdam ko yung pagod ko sa pagbubuhat dahil nga naman ang bigat ng aking luggage at mga ikinarga ko is nasa mga 25 kilograms at napakainit at halos tanghaling tapat na. Pero syempre, kailangan mong tapusin yung iba box mo dahil hindi mo naman pwedeng iwanan ng box. At wala din po akong kasama. So ganito kahirap, kainit, at kapagod ang mag-box at magpadala ng balikbayan box para sa Pilipinas.
Lapit na ako.
At heto na, tapos ko na at isasarado na lang ni Kuyang ang aking box. At syempre, ang mga nakikita nyo pong stripe bags sa aking paligid ay ito yung tinatawag na mga storage bags. Ito po yung mga pinapa-storage ng ating mga kababayan. At pagdating ng ilang linggo ay handa na silang magpack kung ito ay naipon na. At syempre, hindi nawawala ang packing list kung saan ililista lahat ng mga bagay na nilagay sa loob. Kung sino ang nagpadala at ang kanyang address, contact numbers, kung sino yung papadalhan, contact numbers at address. Ang maliit na box lamang na ipinadala kong ito ay nagkakahalaga ng $425 or 3,000 pesos.
Nakapagod. Ayan, tapos ako nag-pack guys. Dito marami kang makikita ano dito. Mga nagtitinda. Sunog yung mukha ko. <laughs> Ganyan kahirap ang mag-pack guys. Kaya huwag kayong ano dyan sa Pilipinas. Ayan ang senaryo dito kapag instant packing, ang init, and then syempre madami ring nagpapack. And yan.
Okay guys, hanggang dito na lang ang aking video at sana nakapulot kayo ng aral sa video na ito.
Ayan ang sitwasyon dito guys. Ang hirap.
At sa mga kababayan natin dyan sa Pilipinas na may mga kaanak na nagtatrabaho dito sa abroad, pahalagahan ang mga bagay-bagay na natatanggap natin dahil hindi po ganun kadali ang kumita ng pera at magpakaalila. Kung inyo pong naibigan ang video na ito, give me a thumbs up, comment po kayo sa aking comment section sa ibaba, share nyo na rin ang video na ito at subscribe sa aking channel. Maraming salamat pa ulit, hanggang sa muli.